Another kainan na naman po kami dito. Birthday ni Grant. Birthday ni Grant in heaven.
Init ka ng kanang init ba nga kaya mo?
Sinabi ng huwag maingay, ang ingay talaga nila.
Sino mabago ang cellphone?
Ay.
Hindi ah.
Ang ingay talaga nila. Sinabi ng maingay. Sinabi. Ay, tingin kayo dito ba? Naka-vlog, naka-vlog, naka-vlog. Huwag kayo maingay. Naka-vlog, huwag kayo maingay. O, sige na, dasal na.
Once again, thank you so much for this blessed Sunday that we are here gathered together. In your
Kain na po kami. Sa kabila, oh, naandun yung mga delegates from Philippines na mag-a-attend ng anniversary, ng E F anniversary sa October seventh. Doon sa kabila, yung mga E F from Philippines na sila ay mag-a-attend ng anniversary sa October seventh. Nandun sila, oh. At kami naman dito, ang music, ang dance, may sarili rin kaming pagkain dito. Salamat po sa mga sponsor ng aming foodies. Kaya salamat po sa mga nag-share. Itong gusto ko sa kanya kasi tawang-tawa talaga siya palagi. Oh, ayan talaga. Ayan siya, naka-smile. Sinabi ng huwag maingay. Ang ingay talaga nila. Kain muna kami. Kasi may fellowship pa.
Sigurado hindi ako. Lalo ako.
Absent.
Wala kay
Bakit wala?
basi naay kuan kabilinggan nga dili malikayan.
Ay? Ewan ko.
Kabilinggan nga dili malikayan.
Sino gusto nagluto? Ay, ikaw nagluto ng? Oh, buhay mga O F W, oh. Wawa naman kami. Ano, hindi kami kawawa. <laughs>
Kawawa ka, abunda na.
Yo, hindi kami kawawa. <laughs>
Tara, mamulot na nula.
Simple buhay. Kunin mo na. Kumuha ka na ng soft drink dyan. <laughs> Dinaanan ng bagyo ang pagkain nila. Dinaanan ng bagyo. Salamat po sa papakain libre. Thank you. Nabusog na naman po kami ng walang gastos. Thank you, Lord.